So, ayan mga boss. Ah, nandito tayo sa Taguig. So, papunta na ako ng ah, S M Angono mga boss. Ah, dito ako dumaan ngayon sa C six. Ayan. Ah, tapos na yung aking ah, meeting doon sa pinuntahan ko. So, ongoing na tayo, papunta ng S M Angono. So, kailangan natin magtipid ng battery mga boss dahil nga ah, baka mag-lobat tayo. So, dito tayo sa Lakeshore ngayon. So, binabaybay natin yung itong ah, C six. So, let's go mga bossing. Walang traffic, samantalahin natin. Dahil ah, ang daan natin dito tayo sa may ah, palengke ng Taytay dahil ginagawa yung kalsada dyan sa may bandang ah, Highway two thousand or Floodway. Kaya kailangan natin na uh, lumusot doon sa kabila. So iwas traffic tayo mga boss dahil ah, may hinahabol tayong oras. Kailangan bago mag alas dos nandun na tayo sa S M Angono. Taytay.
So ang tagos nito mga bossing as do, uh, doon sa floodway, ang tagos ng uh, kalsada na to. So pero ang gagawin natin, babaybay natin yung palengke dahil ginagawa ngayong kalsada. So merong uh, pa-U-turn na dalawang truck kaya nakaharang sila. So yon. Let's go again. Hindi pa naman gaano gutom si Boss M. Kaya uh, siguro pagdating ng uh, Taytay, ha, hanap tayo ng makakainan doon. Happy lunch time everybody. Happy lunch time sa inyong lahat mga bossing ko. So yan, titingnan natin. Oops. Thank you. You are now leaving National Capital Region, C six Road. So, Angono. Ayan. To Angono, diretso, Taytay, diretso, Pasig, kaliwa. So, yon mga boss, diretso lang tayo dito.
Ang pasok natin mga boss ay doon na sa may palengke kapag uh, oh, hindi na tayo pinalusot doon sa may diretso ng Angono. Napakaluwag ng kalsada rito mga boss. Maluwag. Walang gaanong traffic. Ayan oh. So ngayon ulit lang tayo nakabalik dito mga boss, papuntang Angono. Medyo uh, tumagal tayo dito sa ating uh, pagbalik. Dahil nga dati pupunta tayo dito sa isang uh, ginawa natin dati, yung Nails That Glow. Tayo rin ang gumawa nun. Kami rin ang gumawa ng mga salamin doon. Kaya ngayon, uh, nagkataon na meron ulit nagpagawa. Uh, Kaya babalik tayo dito sa S M Angono. So yun mga boss, andito na tayo ngayon sa S M Angono. Ayan. So ito yung kakabit natin ng salamin dito, yung uh, frameless glass niya. Yan yung ikakabit natin dito sa harapan nila. Itong portion na to, tsaka yung doon sa pinaka, yan, yung isang uh, board up niya may dulo. Ito ay uh, C C F. Yan. Uh, Christ Commission Fellowship. Yan. So church ng C C F ito. Ang gagawin natin, kakabitan ng uh, frameless glass. So yan, nakuha natin yan. Ito, i-vlog natin yan sa susunod na uh, video natin pagka nag-start na tayo dito magkabit uh, ng glass. So ang trabaho dito ay uh, ten to four A M. Kaya magpupuwitan tayo dito mga bossing. So yan, punta natin yung sa may doon sa pinakamalaking panel niya.
So ito yun mga boss. Ayan yung uh, malaking panel ng uh, glass niya. So dyan natin ikakabit ngayon yung pinakamalaking uh, frameless glass. May dalaw dalawang uh, leaf ng pinto. Yan. So yun lang mga boss. Uh, pinakita ko lang sa inyo yung aming gagawin dito sa S M Angono. So huwag kalimutan mag-like and subscribe. Uh, i-follow itong aking F B page. Maraming salamat.